Hello guys! Ayan. Today is Tuesday. Ah, maputik ah. Today is Tuesday. Ayan, kasama ko po si Rina, si Merly at saka si Maria Cosinera.
Hello po. Ate Merly.
Merly. Punta po kami kina Mark. Ngayon lang uli nagkaroon ng pagkakataon na babisita si Mark. Kumustahin po natin kung ano na ba yung kalagayan nila. And bibigyan natin ng kunting tulong uli. Itong malaki. <clears throat> Mahuli ka na.
Kaya ko, baka maano ako.
Mano?
Ganito ng mayari.
At pagalit ka may-ari. Ito na yung bahay ni. Kaninong bahay to?
Iwan ko.
Kilala mo na to. Nakailang balik na tayo dito eh. Kay Kuya Mark. Bahay nila Kuya Mark.
So,
Wala yatang tao. Tao po. Walang tao ba? Ah, dito si Mark. Sino kasama? Ayan, kumusta? Dito si Mark. Ayan po. Sino kasama mo?
Wala po.
Wala. Asan mga kapatid mo?
Wala po nasa ano.
Kumusta kayo dito?
Ganun pa din.
Hmm?
Ganun pa din.
Ganon pa din.
Nahirapan po ako maglakad.
Nahirapan ka naman maglakad.
Oo.
Bakit kaya?
Balakang po masakit.
Balakang naman. Yung ano mo, yung sa leg mo, yung bukol mo, wala na.
Oo, dito na po yung sugat.
Ay, wala na nga. Oh, magaling na, no?
Hmm.
Yung vitamins mo, bus na.
Kumusta po ba?
Oo, mahigit isang buwan na rin ako hindi nakapunta. Busy kasi. Kumusta naman si mama mo? Nauwi?
Nauwi na po. <clears throat> Hmm.
Ganun pa rin.
Naiwan lang po ng bigas. Tapos naalis lang po ulit.
Pero hindi kayo nag-usap about sa kalagayan mo.
Hindi naman po.
Wala siyang sinasabi sa'yo.
Nagpa-albularyo po ako ng nakaraan.
Hmm.
Sabi daw po, nakulam daw po ako.
Nakulam?
Hmm.
Lo.
Hindi ko alam kung totoo.
Sino daw nagkulam sa'yo?
Kung masasabi, hindi po kilala.
Bakit ka daw pala kinulam?
Ewan ko lang po kung totoo yun.
Pero buhat nung magpa-albularyo, may naramdaman kang pagbabago? Wala pa rin. Sabihin mo kay mama mo, mapacheck up kayo.
Hmm?
Magpa-check up kayo, sabihin mo kay mama mo.
Paano punta ba dito?
Kasi hindi nga pwede na ako ay hahanapin kasi ang kamag-anak.
Mm.
Dinala ko na to. Pina-check up ko na yan. Tapos, nilipat namin ng provincial. Kaso ang hinahanap kamag-anak.
Oo.
Nanay.
Dapat kasama mama niya 'pag nagpa-check-up.
Mm. Yung ano, may gamot naman yan eh. Kaya nagputok yun sa liig niya. Ayan. Okay naman na yun sa liig niya. Kaso kung nanghihina, kailangan uling mapacheck up.
Nangangalay nga po ang binti ko.
Hmm?
Nangangalay po. Hirap din po sa makatulog.
Nangayayat na pati ng sobra.
Mm.
Alauna po ay gising na po ako. Sobrang ngalay po.
Alin ang nangangalay yung paa?
Ito po, binti.
Tsaka lumiliit yung paa niya.
Oo nga. Oo nga, ang liit na ng paa mo.
Pero nakakalakad ka pa?
Pag may alaan po, alalay.
Hmm.
Hindi, oy. Dapat makapagpa-check up ka. Sabihan mo si mama mo kasi kung pababayaan ka lang na ganyan, paano na?
Oo.
Hindi man pwedeng walang nanay nakasama sa ospital.
Sabihan ko po, pag nag-uwi po.
Kay mag-ano ka na, yung dumaing ka na kay mama mo. Na, mama, nahihirapan na ako.
Oo, set kayo ng oras.
Kasi mahirap baga. Kung pababayaan ka lang na ganyan. Sa provincial na, para kung ano.
Naalis naman po pag hindi anak ko yung nagagalit.
Hmm?
Naalis naman po siya. Pag sasabihan ko po naalis.
Huwag na lang kumausap.
Ha? Ako?
Kumausap.
Hindi ko nga naabutan yung nanay niya dito eh.
Asan ba mama mo? Saan mama niya?
May asawa na daw na iba.
Hindi nga po sinasabi kung saan napunta.
Kailan pa huling umuwi?
Isang araw po.
Mga gaano katagal dito?
Wala po, napunta lang po dito. Tapos naalis ulit.
Ano pagkain nila?
Minuto lang. Ay, wala po ng bigas dito.
Pang-ulam nyo.
Doon lang po kaya Lola.
Yun yung lola nila eh. Yung tindahan. Tinigilan ng sasakyan natin.
Ito yung sitwasyon niya. Asan ang kapatid niya?
Siya yung panganay eh. Siya kasi yung pinakapanganay.
Ay, ikaw panganay.
Siya yung pinatumayong tatay sa mga kapatid niya. Tapos siya pa yung nagkasakit. Ang putla ano?
Maputla siya.
Putla.
Hindi na po makalabas ay. Sobrang ngalay pa pag natayo.
Ano yun, namamanhid?
Manid po, masakit. Tapos na, ano, nangangalay po.
Nag-okay yung bukol, nawala yung bukol niya sa leeg. Kasi yun ang ano eh, di ba dati? Bukol, yung ulo, sa ulo nawala na rin. Kaso ang problema ay nanghihina ka naman. Mahirap yung kalagayan ni Mark at hindi naman natin makausap yung nanay. Dapat yung nanay mo eh.
Ano nga po dapat.
Mm.
Lagi nga pong wala.
Pag umuwi dito, kausapin mo na. Magpadala ka na sa ospital kasi hindi pwedeng ano, pabayaan. Provincial man yon. Kapag sa provincial, mga pag ano, libre naman yan. May mga SWA, mga ganon. So, aalalay na lang ako kung may iba pa kayong gastusin. Hindi kasi pwede ngang ako. Kasi hahanapin pa rin yung magulang mo. Baka naman pwede siyang maglaan kahit isang araw, di ba?
Oo, isang araw. Samahan ka lang.
Isang araw, samahan ka lang dun.
Para malaman talaga kung ano yung ano.
Nasabihan ko pag-uwi.
Tapos, i-message mo ako. May cellphone ka, di ba? I-message mo ako na nandun ka sa provincial para magkaroon ka ng contact sa akin. Ano daw? Ano rin na sinasabi mo?
Ito yun.
Ah, TikTok ka pala. Sabi, kawawa oh. Nagtag-ulan na, di tuluan kayo dito.
Ah.
Nung umulan, di natuluan kayo dito.
Dito po, nakatulog po dito.
Dito. Nandiyan na ba yung lola mo?
Nandiyan na po. Matagal na po yung diyan na. Dating.
Nakita ka? Anong sabi ni lola mo sa'yo?
Oo. Naglabas-labas daw po, magbilad-bilad.
Bilad-bilad naman po kasi po hirap ay.
Laki ng ipinayat mo. Pati binti mo lumiliit. Ang liit na ng mga binti mo. Uso pa ba ngayon ang kulam? Sa palagay mo, Maria? Uso ang kulam? Pag dito sa probinsya?
Kung nainggitan ka talaga.
Pag dito sa Bicol?
Hindi mo alam yung ano, tao. Mainggit sa'yo.
Ano sabi ng albularyo, bakit ka daw kinulam?
Baka chick boy ka.
Hindi nga po alam.
<laughs>
Mark, baka chick boy ka. Hindi naman. Pinapatawa lang kita. Masyado ko seryoso eh.
Pinakamabait daw ito ay.
Hmm.
Siya ang pinakamabait.
May binibenta pong pangontra, 37.
At agoy! Baka naman. <laughs>
Mahal.
Pero binigay po sa akin, ano lang po, 1,000.
Asaan na?
Ako ko lang po kung totoo. At tinawad po yung 2, 7. Yan, dito po sa akin, suot-suot ko po. Ito.
Ay.
Ayan. Yan yung pangontra na binigay. Anong naramdaman mo nung isuot mo yan?
Wala po. Wala po nagbago.
Ay, baka hindi kailangan natin ng albularyo. Ang kailangan mo talaga, doktor.
Baka po, ano lang yung magic care lang po.
Taga saan ba yun?
Kamsura daw po.
Saan niyo pinuntahan? Nung nagpagamot?
Nagpunta po dito.
Ah, nagpunta dito? Hmm.
Tapos nagbibenta po ng mga panghilot.
Ah, parang naggagala-gala siya.
Kinuha pa nga po ang isa kong manok. Ano daw po pandagdag.
Pandagdag sa
Dun po sa bayan.
Native na manok.
Pangsabong po yun.
Pagsabong.
Yung nakatali po dyan isa kong manok.
babae, lalaki?
Alin po?
Yung pumunta.
Lalaki po.
Lalaki.
Magsasabong yun. <laughs>
<laughs>
Ano, Mark, pinapatawa ka lang namin.
Di, pinasabong na niya yung manok mo. <laughs>
<laughs>
Baka nga po naman sa sabong.
Gawin niya yung ano, pagsabong niya yun.
Mm. Anong itsura ng lalaki?
Ito lang po, maitim.
Maitim na
Mukhang sabongero.
mukha na. <laughs>
<laughs>
Dalawa po sila eh.
Dalawang lalaki?
Mukhang sanay na sanay po maghawak ng manok.
Oo.
Ay, sabongero talaga yun.
Sabongero nga yun.
Mukhang nabudol ka. <laughs>
Oo. Uso din pala yun dito, Mark. <laughs>
Baka nga po di yung totoong nakulam.
Oo, hindi yung totoo. Nabudol ka lang para makuha yung manok. <laughs> Tapos binayaran mo 1,000 yung pangontra.
Siya nga po nagbayad.
Anong laman niyang nasa bote? Tingnan natin. <laughs> Bawal daw yan buksan?
Pwede po.
Pwede? Tingnan daw natin kung anong laman.
Ewan ko po, mga parang ano lang po. Kahoy. Ano po.
Tingnan daw natin. Pwede yan tanggalin. Ilang araw na yan nakakabit sa ano, katawan mo.
Sa linggo na po.
Patingin daw. Pwede na siguro yan buksan. Bawal daw bang buksan?
Pwede po.
Patingin daw. Tingnan natin kung anong laman na binebenta ng mga manggagamot na yan.
May inutos po yun sa akin ay.
Anong inutos?
Martes daw po, mainom ako ng tubig. Isang patak po nitong laban po nitong mantika.
O, tapos,
Iinumin ko po isang basong tubig. May isang patak na ano po. Yung laman po nito.
ano ginawa mo? Anong nangyari?
Wala na po nangyari.
Walang nangyari. Walang himala. <laughs> Pinapatawa.
May laman ba dyan? May laman?
Napatawa lang kita, Mark. Wala naman pala.
Buksan po.
Oo, Mark. Masyado kang seryoso, Mark, eh. Napatawa ka lang namin.
Mantika alangis to.
Oo.
Ano kaya yan? Mga nandyan.
Mga ano, parang mga...
Kahoy-kahoy.
Wait mo daw.
Ano, langis ng niyog.
Ah.
Lana. Di ba lana ang tawag niya sa langis ng niyog? Lana. Kasi may mga kahoy-kahoy na nilagay. Ay, pwede rin pala ako magbenta nito.
Lahat na lang tini.
<laughs> Mga pangontra. Gagawa din pala ako ng ganito. Nagkaroon naman ako ng idea sa manggagamot ni Mark. <laughs> Oh, ayan oh. Ano to?
But,
Oh, ugat ng ano.
baka nyug lang yan.
Ano baka daw nyug?
Wala nang ugat yan.
Ugat ng ano. O, dyan lang ha. Bilangin natin kung ilan. O, ganun din. Ano to? Mga ugat-ugat. Mawawalan daw ba ng bisa?
Ayun po.
Pag ginanito?
Ewan ko po.
O, ito yung nasa dagat, di ba? Oh.
Oo.
Seaweed. Ay, mga ganun lang man ang nakalagay, oh. Mga ugat-ugat. Kahoy. Huwag kang matigas, oh. Kahoy. Tapos merong langis ng niyog. Hindi ka naman nalaso nung ininom mo yung langis ng niyog. Hindi naman. Hindi ka nahilo.
Hindi po.
Ibalik ko pa ba?
Balik po natin. At baka po mawala ng bisa.
Dalawang Martes daw po ay mainom ako ay.
O, nakailang Martes na.
Pangalawa po ngayon.
O, uminom ka na ngayon.
Tapos, Biyernes daw po, susulat ko yung pangalan sa salamin.
Tapos,
Tapos mapikit po ako, babanggitin ko ang tatlong beses. Wala na po naglabas.
walang naglabas sa iyo.
Sabi daw po, makikita ko daw po yung nagano sa akin.
Nagkulam.
Kulang.
Makikita mo sa salamin.
Wala po ako nakita.
Ay, di walang nagkulam sa'yo kasi wala ka namang nakita. <laughs>
Mm.
Sa Biyernes po, ulitin ko kapag wala pong nakita.
Nabudol ka.
Budol. Nabudol ka ng sabungero.
Budol! Sayang yung manok mo. Usapin mo si mama mo ha. At sabihin mo mapacheck up kayo ha.
Opo.
At i-message mo ako pag nandun na kayo sa... Amoy lang isang niyog nga. Manta. Manta yung ano, gamot ni Mark. So ayan, balitaan mo ako kung makakapunta ka ng ano ha. May cellphone ka, di ba? May cellphone ka. Alam mo yung Facebook page ko?
Opo.
Rhoda Mix Vlog din. So, i-message mo ako ha. Magpa-check up ka na kaagad, sabihin mo sa mama mo. Pupuntahan kita pag nandun ka na sa ano, sa provincial. Kasi mas malapit yun sa amin. Malayo kasi dito kaya hindi po tayo lagi nakakapunta.
Hirap po ako maglakad ay.
Si mama mo ang sabihan mo. Kailangan ni mama mong samahan ka. Hindi pwedeng ikaw lang kasi mahihilo ka. Hindi ka pa makapaglakad. Sino mag-aasikaso doon? Pambili mo ng ano, pagkain nyo.
Salamat po.
O ng ulam nyo. Nasaan ba yung mga kapatid mo?
Ewan ko po kung nasaan. Yung isa po nakila Lola, yung dalawa po ay nagagala po siguro dyan sa ano, gubatan.
Nagagalaw sa balaan. So, ayan, hindi na kami magtatagal ha.
Ay po.
Basta, i-message mo ako ha. Kailangan mapacheck up na. Pag umuwi bukas yung mama mo, sabihin mo, mama, mapacheck up na ako. Ikaw yung makiusap kay mama mo. Mama, yung sabihin mo, mama, nanghihina na talaga ako. Kailangan kong magpa-check up. Huwag kung saan saan albularyo kasi wala mang nangyayari sa albularyo, no? Di ba? O,
Yung isa po sa ng albularyo yung pinapaano ko po. Pinapatawag.
sino yun?
Yung dinala po sa akin yung isang lalaki po na yun. Yung dati po nagamot sa akin.
Sino? Nag-okay ka doon. Pero much better talaga na sa doktor. No? Baka kasi kaka-albularyo, lalong lumala yung sakit mo. No? Kausapin mo si mama mo ha. Makiusap ka na sa doktor kayo. Sige.
Putla.
Mag-ingat kayo dito. Hindi na kami magpalo.
Putla pati.
Oh, putla nga.
Iyo.
Wala na rin yung vitamins, nakaisang buwan na eh. Wala na yung vitamins mo. Nung uminom ka ng vitamins, nag-okay naman pakiramdam mo.
Oh, okay naman po.
Kailangan mo uling mag-vitamins. Pero mas okay talagang mapacheck up ka.
Hmm.
Message mo ako ha. Hintayin ko yung message mo kung nakapunta ba kayo sa ospital, kung anong napag-usapan mo ni mama mo ha.
Oo.
Hmm.
Sige, ayan, busy po to si Rina.
Yes po.
Hindi mo kinumusta si Kuya Mark.
Ay, Kuya Mike.
Maganyanin yung ngipin.
Hello po, Kuya Mike.
Yes, sir.
<laughs> Sige na, uwi na kami ha.
Hello.
So, ayan po mga kalingap at nakumusta natin si Mark. Binigyan natin ng konting tulong. And hihintayin po natin yung kanyang message kung kailan sila pupunta sa ospital para
Kuya
pupuntahan natin sa ospital pag sila po ay nasa ospital na kasi kailangan po ng ano, may pa-check up siya kasi nangangayayat po. Ayan, maraming salamat po sa mga OFW na patuloy na sumusuporta at nagbibigay ng tulong sa ating mga beneficiary. Ayan, thank you so much po sa aking mga kasama. Si Reyna, si Maria, at saka si Merly.
Opo.
Ayan. Ayan, bye-bye po. God bless us all.